Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan. Yan.
Yes!
Ngayon tayo ay andito sa may Tagaytay at pupuntahan natin ang pinag-uusapan ngayon sa social media, ang Tagaytay Flyover.
Ah?
Sa ngayon ay maagang maaga pa at may balita nga na laging nag-aalburuto o laging pumuputok ang Bulkang Taal. Buti na lang walang ano, walang alikabok ngayon dito. Yan oh. Yung volcanic smog. Yan. Malinis na malinis. Yun oh. At uh, marami nga nagsasabi na bakit nga ba daw ginawa ng flyover itong Tagaytay na ito. Ganong wala namang traffic.
Ah?
Minsan nasasabi nila yan dahil hindi man talaga lagi sila dumadaan dito. At sa mga dumadaan naman palagi dito, alam na alam nila na talagang matraffic dito. Lalo na yung mga holiday, weekend, at yung panahon ba ng summer at December. Yan. Yung traffic dito ay pamula dito sa Crossing Mendez hanggang doon umaabot sa may Welcome to Nasugbu. Ganyan lang naman yung nagiging traffic dito, lalo na kapag ka summer weekend. Yan. Yung iba, hindi nila alam yon kasi maaring laging tulog sila sa biyahe kapag ka dumadaan dito. Ilang taon din nung namasada ako ng jeep dito. Nasugbu Tagaytay yung naging biyahe ko noon.
What?
At uh, talaga napaka-traffic dito, lalo na pagka pumapasok ang November, December, at summer. Yan, kapag ka mga holiday na yan, ay napaka-traffic dito sa lugar na ito. At alam na alam ng mga driver na nakakadaan yan dito. Kaya nga yung maraming nag-outing dito sa Batangas, pagdating ng alas dose, nag-iimpake na. Umuuwi na sila dahil alam nila na aabutin sila ng traffic dito. Dahil kapag ka inabot sila ng alas kwatro bago makaalis dun sa lugar ng pinag-outingan, sa lugar ng Batangas, ay sigurado na yung traffic na hanggang dun sa may Welcome to Nasugbu nga aabutin nila na traffic. Kaya yun ang iniiwasan nila.
Dito nga pala sa lugar na ito ay meron ng stoplight. Yan. Ito yung mismong crossing ng Mendez. Yung kaliwa ay papuntang Mendez. Yon. At ang lugar na ito ay medyo kikipot. Kung sa tingin nyo guys ay dapat malaparan pa ito, ay alanganin na. Dahil kung matatandaan nyo, yan yung poste na ito. Yan yung viaduct na yan sa kaliwa. Diyan lagi sumasabit yung mga dump truck noon. At nag-viral pa nga yan. Dahil sa lugar na ito guys ay talagang masikip. Yan, lalo na dito. Dahil meron na dito mga poste saka mga tindahan na ito. Yan. Kapag ka ito ay nilaparan pa ng isang metro, ah, sigurado na wala nang makakadaan pa dito. Kaya ang flyover na ito ay pang two-way lang o salubungan. Yan. Light vehicles, tamang-tama lang po sa flyover na yan. Paliparin na ngayon natin ang ating bubuyog sa lugar na ito.
Ah?
At ito nga, pinalipad na natin ang ating bubuyog. Ayan. Makita natin yung flyover at ang Tagaytay view. Napakaganda, no? Tanaw din dito yung Taal Volcano. Yan, at ang magandang view dito. Kita naman natin yung flyover. At uh, sabi nga nila, uh, bakit nga ba ito ay maliit yung sa pagtaas? Medyo malapad itong gitna. Uh, dalawang beses siyang lumapad. Ayan, parang lumiit, lumapad, lumiit, lumapad, at paliit ulit. Parang ganun yung style niya. At uh, ganyan talaga ang design niyan guys. Yan. Yan daw palang uh, paglapad ng lugar na yan ay kung sakasakali lang naman o emergency bay ang lugar na yan. Na pagka may nasiraan bigla dyan sa taas, po pwedeng maigilid ng konti para hindi makatraffic doon sa ibang dumadaan pa. Ayan, yan pala ang design niyan. Yun, no? At uh, totoo niyan, maganda yan. At uh, isa sa magandang project yan dito sa Tagaytay. Yan, no? Kita nyo naman ang ganda guys. Oh. Malalaman natin ngayon ang effective ng flyover na ito ngayong mga darating na mga holiday kung hindi na ngayon magkakaroon ng traffic dyan sa papuntang Alfonso hanggang dyan sa Welcome to Nasugbu na yan. At doon sa mga mag-outing, yan, masusulit nyo na ang pagdadagat nyo.
At may flyover na, hindi na kayo mangangamba dito na matatraffic kayo ng sobra dito sa lugar ng Tagaytay. Dahil meron na silang ginawang solusyon. At kapag ka nakadaan na po kayo dito sa lugar na ito, ng flyover ng Tagaytay nito, saka nyo naman sabihin kung worth it ba o hindi ang pagkakagawa dito. Yan. Mag-comment lang kayo sa video na ito kapag ka nakadaan na po kayo dito. Yan. At bubuksan na ito, itong lugar na ito.
At yan guys, no, nakita natin yung ganda ng flyover na ito at madadaanan na. Yung dumadaan nga pala dito sa lugar na ito naman, sa may baba, ay inayos na rin po yung mga daan dito. Kung noon ay napakalubak ng daan dito sa may ilalim naman ng flyover, ngayon po ay unti-unti na nilang naayos. Yan. Meron pa rin konting mga may sira pa rin yung kalsada. Pero sa ngayon po ay maganda na ito at hindi na tulad ng dati na talagang lubak-lubak. Yan. Ngayon po ay maayos na. At paalala lang po sa mga dumadaan dito, yung stoplight po na ito. Yan. Baka makaligtaan nyo po. Maraming motorista po na dumadaan dito na sanay noon na walang stoplight ang ilalim na ito. Ngayon po ay may stoplight na yan. Kaya po ingat-ingat lang, baka kayo ay matikitan at maka-aksidente. Yan. Ito yung lugar noon na lagi ng lubak-lubak. Yan. Ngayon po ay medyo okay na siya. Kokonti na lang po. Merong konti na lang ha. Yun. At hanggang dito na lang guys ang aking video. Sa sunod, update naman tayo kapag dumaan na tayo mismo dyan sa ibabaw na iyan ng flyover. Thank you!